Wala kang agimat sa katawan? Wala. O, sige, pikit ka. Baka nagpagamot sa iba to eh. Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang nagpapasakit sa taong ito upang makausap ko sa spiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng taong ito sa pangalan ng Diyos Ama, sa Torah Repo Teneta Pererotas, Diyos ng mga Diyos, Diyos na punong pinagmula ng mga Diyos, Diyos na kataas-taasan ng mga Diyos, Hari ng mga Diyos, Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Pasok sa katawan ng taong ito sa pangalan ng Diyos Ama, Exact, Egmak, Egosum. Pumasok na siya agad. Oh. Ano? Bakit hindi mo pa tinitigilan to? Ha? Bakit hindi mo pa tinitigilan to? Anong dahilan? Bakit hindi mo pa tinitigilan? Ha?
Hinang-hina na ako.
Ha?
Hinang-hina na ako.
Nagpagamot kayo sa iba, no?
Opo.
Oh, patay ka sa akin ngayon. Nagpagamot kayo sa iba?
Opo, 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 opo.
Ha? Ha? O, sige. Tinusok niyo ako kanina, no?
Opo, opo.
Ha? Okay, sige. Ano nangyari sa inyo nung binalik ko sa inyo? Ha?
Nanghina na po ako.
Akala mo, madadali mo ako? Ha?
Hindi po, hindi po.
Ito na sabihin ko sa iyo, ha? Hindi mo kayang, ano yan, hindi mo kayang ano ng kapangyarihan ng Diyos Ama. Tandaan mo yan.
Opo, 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 opo.
Ha? Nung tinusok ko kayo, kayo kanina, nung binalik ko na sa inyo, anong, gina- anong nangyari sa inyo? Ha?
Mamamatay po.
Ha? Hindi mo kaya?
Opo, opo.
Ha? Yung tusok nyo kanina, parang baliwala lang sa akin yun eh. Tatawa pa nga lang ako eh. Ha? Ano? Tatanggalin mo o hindi?
Tatanggalin ko na po, tatanggalin ko na po.
Ha? Pati sa kanya, tanggalin mo.
Opo, tatanggalin ko na po.
Ilan yung gumamot sa inyo?
Dalawa po.
Dala yung gumamot sa inyo.
Opo, opo, opo.
Ha? O sige, tatawagin ko rin yon. Para di na kayo gamutin yan. Tanggalin mo muna yung malalagay mo sa kanya.
Opo, sige po. O, sige po, sige po.
Pinalo-palo mo to.
Opo.
Kaya nagkaroon ng mga pasa.
Opo.
Ha? Sige, tanggalin mo.
Opo. Opo, ito na po, ito na po, ito na po.
Yung mga pasa na nilagay mo sa kanya, tanggalin mo ha.
Opo, ito na po, ito na po, ito na po, ito na po.
Tanda mo, hindi mo nanalo sa akin, maniwala ka sa akin. Mas mataas ako sa'yo.
Opo, opo, opo.
Tinusok mo pa ako kanina. Tinusok na ako dito.
Opo, ginawa ko po yun.
Bakit akala mo, madadali mo ako?
Ah, hindi po, hindi po, hindi po, hindi po.
Ha? Ha? Ano? Naramdaman mo yung tusok ko?
Opo, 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 opo.
Ha? Masakit?
Ramdam na ramdam ko po kanina.
Ha? Ano?
Opo, opo, ramdam na ramdam ko.
At saka hindi mo ako madadali, tandaan mo yan, ha? Marami na ako nakasagupa. Kung mahina ako, matagal na akong patay. Tandaan mo yan, ha? Ha?
Opo, opo, opo.
Tanggalin mo yan. Tatawagin ko yung gumamot sa'yo.
Ito na po lahat na po, natatanggal ko na po lahat.
Pahihirapan ko yung dalawang yon.
Opo, opo, opo.
Ano yan? Lalaki, babae?
Babae, lalaki po.
Matanda na.
Opo, matanda na po sila pareho.
Ah, sige. Magkaalaman na tayo ngayon. Magka, magkaalaman tayo sa kapangyarihan. Bilisan mo.
Ayoko na po.
Lalaki ka, babae?
Tigilan niyo na po.
Ako titigil. Baka kayo tumigil. Hindi ako titigil. Bakit akala mo nangkukulam kami? Ha?
Hindi po, hindi po.
Na Nagagamot lang ako.
Magagamot po talaga kayo, sir.
Baka hindi mo alam. Hindi mo kaya tinagin. Kung kulam lang labanan, hindi kita atrasan.
Opo, hindi ko po talaga kayo kaya, sir.
Kawawa ka sa akin.
Ayoko na po.
Ha? Babae ka, lalaki?
Lalaki po.
Bilisan mo.
Ito na po, tatanggalin ko na po lahat.
Kasta sa akin yung mga gamot mo. Tingnan natin sino mas malakas ang kapangyarihan sa atin.
Okay na po lahat na po. Ito na po lahat na po.
Ha? Tanda mo. Pahirapan ka ng mga gabay ko. Puh!
Pahirapan ka ng gabay ko. Tanggalin mo, hindi.
Ito na po, tatanggalin ko na po.
Tatanggalin mo, hindi.
Ito na po.
Alisin mo.
Ito na po lahat na po.
Tapusin kita ngayon.
Ito na po lahat na po.
Alam mo, makakadali ka sa akin?
Tatanggalin ko na po lahat. Ito na po lahat.
Ha?
Ayoko na po, sir.
Sige, tanggalin mo.
Ayoko na po, sir.
Umayos ka na upo mo.
Tatanggalin ko na po. Ito po.
Umayos ka na upo mo.
Ito na po.
Umayos ka na upo mo.
Ito na po.
Tastasin kita ngayon.
Tatanggalin po po. Ito, ito, ito. Tatanggalin ko na po lahat. Ayoko na po. Pagalingin niyo lang po ako, sir. Tatanggalin ko na po lahat po.
Ha? Makipagkasundo ka sa akin.
Opo, opo.
Ha?
Hindi ko na po siya.
Tanda mo. Huwag mo siyang gagambalain, ha?
Hindi ko na po siya. Ano yun. Opo, opo, opo.
Ha? Tandaan mo, ha?
Hindi ko na po siya.
Huwag mo siyang gambalain kasi mas mataas ako sa'yo.
Opo, hindi na po talaga, sir.
Ha?
Opo, sir.
Tandaan mo, naiintindihan mo.
Opo, sir.
Kaya nung, nung tinusok kita kanina, ano ramdaman mo?
Opo, sir. Opo.
Ha?
Sobrang sakit po, sir. Ito na po lahat, sir.
Ha?
Tatanggalin ko na po.
Nung tinusok kita kanina, anong naramdaman mo? Ha?
Sobrang sakit po, sir.
At akala nyo kayo lang marunong magkulam?
Opo.
Ha? Hindi lang kayo marunong magkulam, tandaan mo, ha?
Opo. Opo, opo, sir.
Tanggalin mo!
Ito na po lahat na po talaga.
Yung mga pinalo nyo kanya sa kanya kanina, ito mga nilagay nyo, pinalo nyo.
Ano po, mga ano po, sir.
Ano? Naramdaman nyo na ngayon, bumalik sa inyo.
Opo, opo, sir.
Anong pakiramdam?
Sobrang sakit po, sir.
Yung mga ginawa mo, bumalik na sa'yo.
Opo, opo, lahat na, sir.
Ha? Alisin mo lahat.
Ito na po, sir. Lahat tatanggalin ko na po para hindi na po siya masaktan, sir.
Tanggalin mo yan.
Ayoko na po talaga, sir. <laughs> Pagawain na po siya.
Yung asawa mo, yung asawa mo nasa na?
Andun na po sa bahay, sir.
Ano nangyari?
Wala na po siya, sir.
Ikaw ngayon nagpapakulam sa, sa akin.
Opo, opo, sir.
Pinapakulam ako. Naku po, Diyos ko.
Opo, sir.
Tingnan natin, tingnan natin.
Ito na po, ayoko na po talaga.
Nandiyan ka sa manggagamot ngayon.
Opo, sir.
Ha? Nandiyan ka?
Opo, sir.
Ah, sige, tingnan natin.
Opo, sir.
Umalis ka dyan.
Ito na po lahat. Ito na po, sir.
Umalis ka dyan.
Ay, okay po, okay po.
Tatawagin ko yung dalawa.
Okay po.
Tignan mo kapangyarihan ko para malaman mo.
Opo, sir.
Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko yung dalawang manggagamot na gumamot sa mangkukulam upang makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama, Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Mamawin sa pangalan ng Diyos Ama, Exact, Egmak, Egasum. Puh!
Ah!
Ano? Ah, sino mas makapangyarihan sa atin?
Ikaw, sir!
Ah, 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 ano?
Ikaw po makapangyarihan sa lahat, sir! Sa kataas-taasan!
Ano? Hindi mo ba alam na dala ko ang kapangyarihan ng Diyos?
Sir! Tama na po, sir!
Ha?
Opo, sir!
Tatanggalin mo, hindi?
Ah, tatanggalin ko na po lahat, sir!
Huwag mo na gagamutin yung mangkukulam na yan, ha?
Ah, opo, hindi na po talaga, sir! Ayoko na po, sir!
Tatanggalin mo. Bakit mo ako tinusok kanina?
Ah, kasi po, sabi niya po eh.
Sino tumusok sa akin kanina?
Siya po!
Siya tumusok.
Opo!
Tapos niya, ang kailangan na gana.
Opo, sir!
Ah, tanggalin mo, tanggalin mo lahat.
Ito na po, tatanggalin ko na po lahat, sir.
Lahat.
Ikaw na po talaga kataas-taasan, sir.
Hindi ka mananalo sa akin, maniwala ka, kahit magkampi-kampi pa kayo.
Ito na po lahat na, sir.
Ha?
Tatanggalin na po namin lahat.
Sabi ko sa inyo, mas mataas ako sa inyo. Ayaw maniwala sa akin eh.
Ikaw po kataas-taasan, sir.
Ha?
Ikaw na po lahat, sir. Ayaw na po namin lahat, sir.
Ha? Amo, taas-taas kayo sa akin.
Tigilan niyo na po kami, sir.
Babae ka lalaki?
Lalaki po, sir.
Lalaki.
Opo, sir.
Yung mangkukulam nandiyan sa bahay niyo.
Opo, sir.
O, sige, ngayon.
Kasi po sabi niya kasi tusukin daw po.
Oo, sige, tanggalin mo, tanggalin mo.
Ito na po, sir. Lahat na po tatanggalin namin, sir.
Pati yung asawa mo, madadama yan, tandaan mo yan.
Opo, sir.
Ha?
Ito na po lahat, sir.
Pahirapan ko kayo. Ha?
Ito na, tatanggalin na po namin.
Gusto mo, bigyan ko kayo ng sakit?
Titigilin na po na talaga namin siya, sir.
Hmm, kayo na yan nagsimula eh. Kaya magkakatastasan tayo ngayon.
Gagaling o hindi?
Tatanggalin ko na, sir, lahat!
Gagaling o hindi?
Ayoko na, sir!
Gagaling!
Tatanggalin ko po!
Ha? Aalisin mo yan, ha?
Gagaling na po siya lahat! Tatanggalin na po namin lahat!
Tatanggalin mo, ha? Ha?
Opo, tatanggalin na po namin lahat!
Salbahe kayo. Tanggalin mo. Okay.
Gagaling na siya, sir! Di na siya mahirapan, sir!
Ayan.
Ayoko na, sir!
Kukulamin din kita.
Ikaw na po talaga kataas-taasan, sir!
Sige.
Ikaw na po lahat!
Bilisan mo.
Ayoko na, sir!
Magtulong pa kayo. Dagdagan mo pa.
Ito na po lahat, sir!
Tumawag ka pa ng maraming mangkukulam.
Tatanggalin ko na po lahat, sir! Para gumaling na po siya!
Papartidahan pa kita.
Para di na po siya mahirapan, sir!
Bilisan mo.
Ito na po lahat, sir! Ayoko na, sir!
Pinalo niyo to, pinalo.
Opo, pinalo-palo namin po siya kagabi.
Hmm. Oo.
Kaya po siya nahihirapan kagabi.
Bilisan mo. Sige. Hindi ka natatakot sa akin? Ha?
Natatakot na po, sir. Kaya po, kita siya kinabahan po, sir.
Nung tinusok niyo ako kanina, hindi ka kinabahan sa akin? Hindi ka kinabahan.
Kasi sabi ko, ayaw ko po. Pinilit niya po ako, sir, kanina.
Tapos, nung, nung binalik ko na sa inyo, nung binalik ko sa inyo, ano nangyari sa inyo?
Hilang-hila na po, sir. Yun na po namin talaga, sir.
Ha?
Gagaling na po siya.
Ayaw niyo na, ayaw niyo maniwala na mataas ako sa inyo?
Tatanggalin na po talaga namin, sir, sir.
Ha?
Para gumaling na siya, sir.
Ha?
Para po hindi na po namin ulitin, sir.
Sabi ko nga sa iyo eh.
Ikaw na po lang talaga kataas-taasan, sir.
Oo nga, sinasabi ko nga sa iyo, hindi lang nga kayo marunong magkulam.
Opo, sir.
Ha? Mas mataas ako sa inyo.
Gagaling na po talaga siya, sir.
Ha? Bilis mo! Puh!
Para di na po siya mahirapan, sir.
Pahirapan kita. Ha?
Ayoko na po, sir.
Ano? Tanggalin mo yan, ha? Bilisan mo, tanggalin mo.
Opo, ito na po lahat. Ito na po, sir.
Alisin mo. Alisin mo. Magkakatastasan tayo ngayon. Tandaan mo yan.
Ayoko na po, sir. Ikaw po kataas-taasan, sir, sa lahat. Ikaw po pinakamagaling.
Bilisan mo. Ha? Tandaan yan. Akala mo madadali niyo ako?
Ayaw na po namin, sir.
Ha? Suntok sa buwan, pagkapanalo niyo, kung madali niyo ako, tandaan mo.
Hilang-hila na po kami, sir. Opo, sir. Di na po namin talaga ulit ito sa kanya, sir.
Sige.
Papalayain na po talaga namin siya. Di na po namin siya gagambalain kahit kailan, sir.
Oo.
Para po di na po siya mana.
Anong gamit mong gabay? Demonyo?
Hindi po, sir.
Demonyo ang kanto?
Engkanto lang po, sir.
Kanto lang. Wala ka pala eh.
Tatanggalin na po namin lahat para di na po siya mahirapan, sir.
Nakikita mo yung mga gabay ko? Yung mga anghel?
Opo, ang dami niyo po sobra, sir.
Ha?
Kataas-taasan ng pangkalahatan, sir.
Ha? Ang dami mga anghel? Ang dami, di ba?
Kayo po lahat, sir.
Nakikita mo?
Pinakamataas.
Ha? Si Kristo gusto mo makita?
Opo, kayo po lahat.
Ha?
Ayoko po, sir.
Puh! Nakikita mo si Kristo?
Sir, patawarin niyo po kami, sir.
Nakikita mo na! Nakikita mo na!
Opo, kitang-kita ko po siya, sir.
Ha? Nakikita mo na! Nakikita mo si Kristo? Ha?
Opo, sir. Ayaw na po namin, sir.
Sabi sa inyo, huwag kayong gagawa ng kasalanan.
Opo, gagaling na po talaga siya.
Punasan mo mukha niya.
Titigilin na po namin talaga siya, sir.
Punasan mo. Huwag mo tatawagin pangalan, ha?
Para di na po siya mahirapan, sir.
Punasan mo lang, huwag tatawagin pangalan. Bilisan mo, tanggalin mo yan.
Ay, ito na po, sir. Ito na po, sir. Lahat na po. Tatanggalin na po namin, sir. Lahat. Hindi na siya mahirapan.
Bilisan mo.
Hindi na po namin siya. Ay, hindi po, sir.
Bilisan mo. Sabi sa inyo eh, hindi lang kayo marunong magkulam eh, hindi lang kayo magaling. Tandaan mo, may marami pang, marami pang mas magaling sa inyo.
Opo, sir. Ay, ito na po, sir.
Nasaan yung babae?
Sa bahay po, sir.
O, sige, umalis ka dyan, tatawagin ko yung babae.
Opo, sir.
Umalis ka dyan.
Ito po.
Umalis ka dyan.
Ito na po, sir.
Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko yung pangalawang manggagamot na babae. Nagumamot sa mangkukulam upang makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, Egmak, Egosum. Puh!
Ah! Sir!
Ikaw yung babae.
Wag po, sir!
Ikaw yung babae.
Wag po, sir! Opo, ako po yung babae, sir.
Ano ngayon? Patay ka sa akin ngayon. Ha? Bakit ginagamot niyo yung mangkukulam?
Ayoko na po, sir.
Ba't ginagamot niyo yung mangkukulam?
Kasi po, utos niya po, sir!
Ha?
Utos niya.
Utos niya. Nagamutin siya.
Opo, sir.
Pero hindi mo alam na mapapahama kayo.
Opo! Hindi po namin alam, sir!
Okay. Gagaling to o hindi?
Gagaling na po, sir!
O, tanggalin mo lahat ng mga nilagay niyo.
Ito na po, ito na po. Tatanggalin na po namin
Tanggalin mo.
Sabi sa'yo, huwag kayong manggambala kasi mas malakas sa inyo yung ano eh, yung gagambala sa inyo eh.
Lahat, hindi na po siya mahirapan, sir. Ito na po lahat. Opo, sir. Hindi na po namin siya ano.
Yung mga manggagamot na iba na, na, na napuntahan nito, kinulam nyo rin.
Hindi po, sir. Wala po siya pinuntahan na iba. Ikaw lang po talaga.
Ay, wala. Ay, napakamalas nyo, ibig sabihin, malas kayo.
Ikaw lang po talaga pinagkakatiwalaan niya, sir.
Ha? Ah, uh, edi ibig sabihin malas ka.
Kahit kailan, sir. Di po siya nagninlang sa inyo, sir.
Oo.
Ikaw lang po talaga yung binabalik-balikan niya, sir.
Oo. Malas ka, ibig sabihin. Ha?
Kasi po malaki po ang tiwala niya sa'yo, sir.
Sige. Bilisan mo, tanggalin mo yan.
Ito na po lahat, sir.
Ha?
Hindi na po namin siya pahirapan kahit kailan, sir.
Yung lalaki asawa mo, may sakit na.
Gagaling na po talaga siya, sir.
May sakit na.
Promise po, sir. Hindi na po namin siya babalikan.
Yung asawa mo, may sakit na.
Opo, sir.
May sakit na.
Sobrang-sobra na po.
Ano ramdaman niya?
Yung ano po, yung...
Ano? Nanghihina na siya.
Opo, sir. Kung ano po yung ginawa namin sa kanya, yun din po lahat na nangyayari sa kanya, sir.
Oo. Di ba?
Titigilan na po namin siya lahat.
Bumabalik, di ba?
Opo, di na po namin siya babalikan, sir.
Bumabalik, di ba? Lahat ng gagawin mo, bumabalik yan.
Kahit kailan, sir.
Diyos ang gumagawa niyan, tanda mo, ha?
Hindi na po namin siya babalikan. Opo, sir. Di na po namin siya babalikan kahit kailan, sir.
Ah, okay.
Pag gumaling na po siya kasi alam namin na ikaw po ang kalaban namin, sir.
Tanda mo yan, ha? Gagaling to, hindi?
Opo, gagaling na po siya, sir. Lahat. Tinanggal ko na po lahat, sir.
Titigilan nyo, hindi? Titigilan nyo, hindi?
O, titigilan na po namin lahat, sir.
O, umalis ka dyan, tatawagin yung mangkukulam. Tatawagin yung mangkukulam na lalaki. Diyos ang makapangyarihan sa lahat, tinatawag ko yung mangkukulam na lalaki. Yung unang tinawag ko upang makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, egmak, egasum. Mm. Puh! Gagaling o hindi?
Ah! Tinanggal ko na po lahat, sir. Hindi ko na po siya babalikan kahit kailan, sir.
Wala pa wala pala magagawa. Wala pala magagawa manggagamot mo eh. Ano?
Hindi ko na po siya babalikan kahit kailan kasi kayo po talaga pinakamalakas, sir.
Ah. Ano? Yung manggagamot mo, umubra ba?
Alam ko po, sir, kasi nararamdaman ko po siya.
May tinata may tinatanong ako sa'yo, yung manggagamot mo, umubra ba?
Ay, hindi po, sir.
Ha?
Lahat po kami.
Ha? Magkampi-kampi na kayo.
Kontra po lahat.
Kahit na ilan pa kayo.
Opo.
Tatastasin ko kayo. Ha?
Ah, opo, sir.
Gagaling to, hindi?
Gagaling na po siya. Di na po namin siya kahit kailan na ano yun po, sir.
Pag ito, ginambala mo pa, pahirapan kita, ha? Yung mga pasana ito sa katawan, ha?
Ah, opo, sir. Opo, sir.
Mga ginawa nyo, ha?
Opo, sir. Hindi na po namin ano, gagambalain siya kahit kailan, sir.
Tandaan mo, ha? Pahihirapan ko kayo.
Kasi alam namin na ikaw po tinatakbuhan niya, sir.
Ha? Tinusok mo pa ako kanina. Akala mo nakadali ka na.
Opo, sir.
Siguro, nung pagkatusok mo sa...
Opo, sir. Ang lakas niyo po sobra, sir. Di ko po kayo ka talaga kaya.
Nung pagkatusok mo sa akin kanina, akala mo tumagal yon. Hindi nga, hindi nga to, hindi nga tumagal ang fifteen minutos eh.
Ay, hindi po, sir.
Hindi nga tumagal ang fifteen minutes yung tus- pagtusok nyo eh.
Ayoko na po talaga, sir. Sobrang galing niyo po talaga, sir.
Ha?
Ayoko na po.
Akala mo madadali mo ako.
Hindi po, kayo po talaga kataas-taasan, sir.
Ha?
Ayoko na.
Alisin mo o hindi?
Inalis ko na po lahat, sir.
Ha?
Hindi na po siya mahirapan kahit kailan, sir. Hindi ko na po siya babalikan.
Nakakatulog na to.
Opo, makakatulog na po siya, sir.
Tanda mo yan ha. Umalis ka dyan, tatawagin ka asawa mo. Diyos ang makapangyarihan sa lahat, tinatawag ko yung asawa ng mangkukulam upang makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng taong ito sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, Egmak, Egosom. Mm. Puh!
Ah!
Ano?
Ah, sir! Bakit po na naman, sir?
Ano? Ano?
Ano po ginawa ko, sir?
Ano? Yung asawa mo, yung asawa mo, pinakulam to.
Bakit po? Ano po? Opo.
Ah, nagpagamot yung asawa mo?
Opo, sir.
Ngayon, kinulam mo pa rin ito babaeng to.
Hindi na po, sir. Kahit kailan po, di na po.
Tum- tumigil ka na.
Kasi po yung simula po nung ginamot niyo po siya, di ko na po siya pinakialaman kahit kailan, sir.
Ah, tapos yung asawa mo, ah, nagpagamot siya.
Pinagamot po niya.
Yung asawa mo.
Opo, sir.
Ngayon, tinusok niya ako kanina.
Opo daw, sir.
Oh, bakit?
Sabi niya, kasi po gusto niya po malaman kung malakas po daw talaga kayo, sir.
Oo. Oh, eh, nagkamali ka. Nagkamali nga kayo. Puh!
Sir, ayoko na, sir.
Ah, ano?
Ayoko na, sir.
Aalisin mo to, ha?
Opo, sir. Wala na po talaga sa kanya.
Sige, umalis ka dyan, tatawagin ko asawa mo.
Sige po, sir.
Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, tinatawag ko yung asawa ng mangkukulam upang makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama. Sa Torah, Arepo, Tenet, Operarotas, Bambawin sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, Egmak, Egasom. Puh!
Ah! Sir, wala na, sir, talaga, sir.
Ano?
Promise, sir.
Ano?
Wala na po talaga talaga namin.
Gagaling o hindi?
Gumaling na po talaga siya, sir.
Wala na.
Opo, sir. Wala na po talaga.
Oh.
Hindi na po namin siya babalikan kahit kailan, sir.
Baka meron ka pa nga kakilalang manggagamot dyan.
Pero wala na po, sir. Wala na po kayo po talaga kataas-taasan, sir.
Patusok mo pa ako para malaman mo na hinahanap mo.
Hindi na po namin ulitin sa kanya, sir.
Ha?
Promise, sir.
Mamaya maghintay ka, may gagawin ako sa'yo.
Opo, sir.
Tirahin kita mamaya.
Hindi po, sir.
Ha?
Parang awa niyo na po, sir.
Pinagtripan mo ako kanina, ha? Mamaya titirahin kita. Palilipasin ko lang tong oras na to, ha?
Opo, sir.
Ha? Magdasal ka na, mamaya.
Tama na po, sir. Parang awa niyo na po.
Handa mo, ha?
Hindi ko na po siya babalik.
Gagaling o hindi?
Gagaling na po siya. Tinanggalan ko na po lahat, sir.
Pag hindi nyo to tinanggal, tanda mo, ha?
Opo, sir. Kasi alam namin na kayo po lahat ang inaano niya, sir. Nilalapitan niya, sir. Kasi sobrang lakas niyo po, sir. Hindi ko kayo kaya, sir.
Tatawa ako, tinusok mo na ako rito eh.
Sobrang tiwala niya po talaga sa inyo, sir.
<laughs> Sobra sa akin, maniwala ka sa akin, ha?
Kaya po siya pabalik-balik sa inyo, sir.
Gagaling na to, ha?
Opo, sir. Lahat na po. Tinanggal ko na po.
Pag ito hindi gumaling, tapos ka sa akin. Tanda mo, ha?
Opo, opo, sir. Tama na po, sir.
Pag sinabi ko umalis ka, umalis ka sa katawan niyan, ha?
Opo, opo, sir.
Layas! Ate gising.
Manyak ang puta.